Pinati og minahal kong Matalom, okay. Medical mission diri sa lungsod sa Matalom. Day 1 ni sila Monday, March 17, 2025. Mao ni update sa medical mission diri sa lungsod sa Matalom. O ganahan mo mag muari, muda muagi mo daan sa barangay kung diin muhatag sila og ticket para mas ma-entertain mo dire before mo moari sa Matalom. Adunay kuan kanang ticket nga gikan sa barangay nga i-issue aron ma-entertain mo diri sa medical mission diri sa lungsod sa Matalom. Sir, sir. Day, kung pila ka adlaw ni, day? Pila ka adlaw ni medical mission?
25.
25.
Mga senior, March 25.
Sa asa nga barangay? Ang magdepende sa barangay ni.
Basta ka senior class.
Nga kuan kanang sa usa ka adlaw pila ka barangay?
Ganin, murag lima matingali ganina, tulo, karon duha, ilipad mo sa Santa Fe.
Wala audio ano no. Ugma po na po. Okay, mao ni update sa medical mission. At an mo mahuman ni karong March 25, 2025. Okay, good luck o God bless all mata. Na day. Sa to require day og maka-avail diri? Ano namang requirements?
Naa may ipanghatag nga ticket sa mga barangay officials. Ato ra ka.
Oh. O silbing moagi barangay da ano before mo ari.
Hatagan ka sa ag sa amo sa Santa Fe kanang kuan ipanghatagan may tagsa-tagsa mga barangay officials. Among ipanghatag by sector.
Oh. Sa usa ka barangay pila ka buok?
Murag sa Santa Fe murag 100 na tingali.
Oh, magdepende sa kadaghan. Okay.
Santa Fe 100.
Okay, mao ni updates ato ang medical mission diri sa lungsod. Medical mission sa
Ana mga para high class mga tao.
Sa ba?
Natambal sa UTI,
Sa ba?
Mga mangibot og ngipon, cleaning sa ngipon, or paugas sa tiil, pagsikap sa blood pressure, dugo.
O
Mga daghan kay mga ano rin kay.
Okay, mao na ilang mga kuan dire. Okay, mao ni.
Daghan kay mga tambal libre tanan.
Oh, libre tanan mo sing.
Oh, libre tanan, check up tanan, tambal. Mata, libre po tanan ito, mga eyeglass.
Eyeglass. Okay, mao ni ilahang mga i-offer sa medical mission. Ag kanang akin sa ipa nag-lead ani bossing?
Si Amerikano.
O taga Amerika ni.
Oh, Amerika.
Okay.
Mission ng Amerika.
Okay, mga Amerikano ag nag-organize ani guys nga ito ilang mga ug unsay makuan. Ah, libre tambal bossing no. Ah, libre tambal.
Oh, libre tanan tambal.
Okay, good luck niya. Katong mo ari dire, moagi dapat sa barangay no.
Oh, barangay.
Oh, naay ticket nga ihatag niya aron makita mo dire sa medical mission dire sa lungsod sa Matalom.